Naging ground ng dismissal sapagkat yung mga dapat na hinahanap na attachment na kung saan mag-a-acquire ng jurisdiction ng COMELEC ay hindi na i-attach. So, hindi naman nangangahulugan na permanente yung dismissal na yan. Kung ano man yung remedyo na gustong i-avail ng uh, petitioner, nasa kanya pa rin po yan. Uh, madami naman pong option pa na available para po sa kanya at yung mga iba pang magpipetisyon. So again, sana naman po yung mga magpa-file sa COMELEC lang ng mga petisyon, sana lang laging sisiguraduhin na tama yung akusasyon, aligasyon, ground, at saka siyempre yung mga hinihingi na requirement ng filing fee at saka yung mga attachment. Kasi otherwise po, madidismiss ang petisyon on technicality at hindi na po makakadako sa pagdidesisyon sa merits. Ganun po talaga ang proseso sa lahat ng korte, sa lahat ng uh, quasi-judicial body na nagdidesisyon sa mga ganitong klaseng kaso.
Gaano kahalaga po ba yung failure to attach C O C bilang basehan sa dismissal?
Kasi po pinapadisqualify bilang isang kandidato. So ano po ba ang pinaka-number one ebidensya ng isang tao ay isang kandidato? Hindi po ba yung certificate of candidacy? Kaya po sa lahat ng petition to disqualify at petition to deny due course or cancel candidacy, alam po ng lahat ng abogado yan na number one na attachment dyan ay ang C O C nung mismong uh, pinapadisqualify ng mga kandidato.
Sir, sinabi rin po doon na it cannot be verified po na na-file na, na-present sa mga respondents yung petition.
Uh, para pong hindi malaman kasi kung uh, nabigyan ng sufficient notice yung mga respondent. Notice po kasi is one way pa rin by which the COMELEC can acquire jurisdiction over the person. Paano po namin malalaman kung uh, may kopya sila ng petition? Paano namin sila pasasagutin ng, uh, o i-issue ng summons ganong hindi pala naman sila nakakatanggap ng mismong kopya ng petition? Pag po nagpa-file ng petition dito sa COMELEC, copy furnish po kaagad yung mismong uh, respondent para yung respondent, bigyan man namin ng summons, alam namin na makakasagot dahil may kopya na kaagad siya ng mismong petition.
So, Chair, pwede pa kumapila?
Ah, pwede naman po, wala naman po nagbabawal sa sa pag sa pag-file ng motion for reconsideration sa komisyon, wala rin po nagbabawal na magkaroon uh, ng refiling ng kahit na anong petisyon uh, kung sa palagay nila ay uh, kailangan na, na kailangan na patibayin yung kanilang petisyon na na-file sa COMELEC.
Sir, ilan na lang pending uh, D Q petition?
Bali, lumalabas po, isa na lang ang pending na petition laban po doon sa uh, iisang mga magkakapatid uh, na isa yung mga family name. At uh, therefore, asahan nyo rin po na hopefully uh, by the next week baka magkaroon ng disposisyon ang COMELEC Division.
Sir, in case mag-file ng M R, yung deficiency sa uh, unang, yung sa dinismiss na case, pwede ba i-cure? I-cure na lang.
<laughs> Yun po yung ating muna hindi masasagot sapagkat siyempre parte na po ang inyong lingkod sa en banc para naman hindi natin ma-prejudge yung uh, kaso. Uh, again, dapat mapag-aralan ng mga abogado o nung, uh, yung ng counsel ng petitioner kung ano ang uh, pinakamaganda nilang uh, option. Uh, basta sa part po ng COMELEC, Ano man po yung option nila, again, katulad din po ng iba, we are going to decide immediately on the cases.
Sir, sa rules of procedure ba, meron bang period na required yung petitioner na naibasura yung first petition to file another petition?
Uh, wala naman po, kasi basta ang petition uh, to file disqualification can be filed even after the election, even uh, basta before the proclamation. So kahit po yan ay same petitioner, different petitioner, uh, wala pong uh, prohibition tungkol sa period before the filing of, uh, before the proclamation. Kaya lang, alam nyo kasi, kapag ka ang naging desisyon ay on the merits, siyempre po magiging res judicata yon sa part ng COMELEC. Ano ibig sabihin ng res judicata? Settled na eh ng COMELEC. So bakit ka magpa-file na muli ng parehas na petisyon? Subalit kung ang disposisyon naman ng COMELEC ay hindi nakabase sa merits, nakabase sa ibang issue ng technicality, eh pwede po kami magdesisyon tungkol sa bagay na yan.
For the record po, sino po mag-handle ng M R kapag pinili?
Ang Commission en Banc po ang mag-handle ng motion for reconsideration, yung kabuuan ng uh, Commission en Banc. Yung pong nag-no part na sa division, sabi po ng Supreme Court sa Estrella versus COMELEC, pag nag-no part ka na sa division, hindi ka na pwede mag-participate sa Commission en Banc.
Sir, for the, re- for the record lang, bakit hindi na po discuss ng merits?
Sir, sorry.
Ah, kasi po pagka technicality, why discuss the merits kung sa technicality pa lang may problema na? Ang, uh, ang merits ay dinidiscuss lamang at tinatalakay kung walang uh, issue ng technicality.
Informed na yung parties, both parties informed na ba sa desisyon?
Yun siguro,
Ah, kanina kasi basta ka sa COMELEC, uh, sa amin pag nag-promulgate kami ng decision o order, kaagad na may kopya yung uh, mga petitioner at saka respondent sa pamamagitan ng abogado nila o kung walang abogado sila. Kaya po required sa amin yung meron silang uh, email address kasi ini-email po kaagad sa kanila. And notice by email is uh, technically notice as required by the rules.
Sir, may ilang kritiko sinasabi kung yung certification, ay yung C O C ang kulang, eh nasa COMELEC na rin naman daw yun eh. Bakit daw hindi na lang pwede pa mag, may, may copy na rin naman daw kayo?
Tama po yun, pero napakadali rin po sana sa petitioner na kumuha ng mga certified true copy. Kasi nga po, we cannot always assume and presume. Uh, madali pong sabihin niyan kung kilala yung tao. Tama po yan. Eh paano kung hindi kilala yung tao? Hindi naman ganun kasikat. Ibig sabihin po, ipipresume namin na siya ay, ay um, kandidato na kaagad. So, uh, again, nasa kanila po yan kung paano ipapaliwanag yung uh, defect na yon na pwede naman pala ma-cure. Uh, ako po, kung lawyer ako, mukhang alam ko kung ano sasagot ko doon sa katanungan na dapat hindi na-dismiss yung case dahil sa kawalan ng uh, uh, Certificate of Candidacy. Meron po kasi dapat silang ma- ma- maayos lang na paliwanag. At yan po magagawa lang nila kung merong remedyo silang ma-avail after nito.
Kung hingin po sa inyo, ano po assurance na ibibigay niyo C O C?
At uh, one hundred percent po mabibigay namin yung Certificate of Candidacy. Wala naman po tayong problema po doon. Sabi ko nga po sa inyo, Uh, may tawag po sa tayo dyan, eh, there are so many ways of skinning a cat. Um, siguro po nagkulang lang sa tamang paliwanag dun sa petisyon. Uh, yun po ay nakukuha sa tamang pagpapaliwanag lang uh, kung bakit hindi na i-produce, kung bakit uh, hindi umabot yung mismong uh, attachment na yon.
Sir, mabilis ba o mabagal yung paglalabas ng decision considering Feb lang siya na-file? Feb fourteen.
Actually po, pagka technicality, mabilis po talaga yan. Technicality po eh. Kasi sa level pa lang ng clerk of court namin, may assessment na. Ang uh, medyo magiging uh, hindi po mabilis kapag ka disposition on the merits. Kasi usually po may patawag na hearing at pagkatapos may submission ng mga pleadings katulad po ng memorandum.
So, Chair, paano po yung magiging process kapag po kunyari mag-M R sila, ano po yung magiging next step?
Kung sakali po mag-motion for reconsideration, uh, yan po ay kaagad na uh, pagka tama yung motion for reconsideration, uh, sufficient siya in form, may proper payment ng filing fee, e-elevate po yan ng division sa COMELEC uh, en banc at ang en banc naman ay mag-a-assume ng jurisdiction. Either magre-require yan ng comment doon sa mismong, uh, sa mismong respondent o pwede kami magpatawag ng hearing o mismo submitted na siya for resolution. Nasa en banc po ang option kung ano ang tamang disposition.
Bali yung M R po, ipa-file sa division pa rin.
Sa division po pinafile yon.
Tapos, siya yung mag-aakyat sa,
Yes po, tama po yon.
Sir, sir,
ay sa
Apo.
regardless kung Tulfo or kung kilala man yung respondent doon sa disqualification petition, same process ang dadaanan.
Tama po, same process po ang dadaanan din. So again, again, ang ating pong patagubilin lang, uh, lalo na po uh, may mga abogado naman na talaga nagpa-practice sa COMELEC. Hindi naman natin required na dapat election practitioner o kaya nagpa-practice sa COMELEC. Pero meron po tayong existing rules. Makikibasa po muna yung existing rules ng COMELEC sapagkat uh, although hindi kami gusto, hindi namin gusto magpaka-stricto, pero pagka po kasi basic yung requirement, ay hindi po namin pwedeng i-set aside yung mga basic requirements ng rules natin.
Sir, clarify lang po. Ito po.